Hello! Hello mga beshi! Magandang gabi sa lahat. Kung bago lang po kayo sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong update sa aking mga videos. Una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa Diyos sa laging pag-iingat sa akin saan man ako magpunta. Nagpapasalamat din po ako sa aking pamilya, mga kaibigan, mga kamag-anak, at sa lahat ng sumusuporta sa akin. Mga beshi, papunta kami ngayon sa Centro Sur, Gattaran. Dito lang po matatagpuan sa Cagayan ha. Sa Cagayan lamang po yan, mga beshi. Mga beshi, samahan ninyo akong libutin at busugin ang ating mga mata sa ating makikita. Malapit na po mga beshi. Ayan na po. Every year po na ganito ang kanilang ginagawa. Welcome! Ito na po ang pangalawa mga beshi. Nilagpasan na po namin yung una kanina dahil maraming nagpapapicture at nakaupo. Nahiya naman po ako. I'm shy mga beshi. I'm shy. Picture picture pag may time. Picture picture. Sana all. Oh, anong say ninyo mga kabeshi? Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito dahil bukod sa libre magpa-picture, ay sasaya pa kayo. Bagay na bagay dito yung mga malulungkot dahil magiging masaya ang gabi ninyo pag pumunta kayo dito.
Wow.
Beshi, gabi ah, baka pupunta kayo dito ng umaga. Eh hindi ganito kaliwanag at kaganda. Gabi lang mga kabeshi, gabi lang. Mga kabeshi, may paalala ha. Bawal kumuha o mag-uwi ng gamit. Pang picture taking lang po. Alam niyo naman mga kabeshi, mga iba sa atin, minsan hindi maiwasan. Para may sasabihin, pang souvenir lang ba? Pang souvenir? Mga beshi, nakakatuwang pagmasdan at masarap sa mata. Alam niyo ba mga kabeshi, contest daw po ito. Kaya ang bawat isa ay nilabas na ang kanilang talino at husay.
Alam niyo ba mga kabeshi, ang aking hinihintay ay ang duyan. Pero marami pa rin talagang nagpapapicture. Hay, ang tagal! Nagugutom na ako sa paghihintay mga kabeshi. Wala talaga akong masabi mga beshi, ang ganda talaga. Busog na busog ang aking mga mata. Dahil sa aking paghihintay, parang gusto ko nang uminom ng kanilang ginawa. Tinitignan ko kung tapos na ang nagpa-picture para ako ay susunod na rin magduyan. Siguradong sigurado na malaki ang gastos ng mga sumali ng bawat department dito. Kaya kung ako sa inyo mga beshi, pumunta na kayo dito at siguradong hindi kayo magsisisi. Ang sarap ng buhay pag nandito kayo mga kabeshi. Makakalimutan ninyo ang inyong mga problema sa bahay at sa buhay. Mga kabeshi, napakaganda talaga. May bunga ang kanilang pinaghirapan, pinagpuyatan, pinagkagastusan, at pinag-isipan ng mabuti. Anong say ninyo mga kabeshi? Di ba ang ganda talaga? Para akong bata. Naalala ko pa nung bata pa ako mga kabeshi. Ang sabi ko, sana lumaki na ako. Pero ngayong malaki na ako, parang gusto ko ulit maging bata. Hay, sa wakas, nakaduyan na rin ako. Marami pa tayong pupuntahan mga beshi. Nasa bungad pa lang tayo. Mas magugulat kayo mamaya at mabubusog ang inyong mga mata. Wow! Welcome to Paris. Paris of Gattaran. O ayan ah, pinalapit na ang Paris sa atin. O diba?
Mga kabeshi, ang ganda ng kanilang bike. Parang gusto kong iuwi. Souvenir ba? Souvenir? Alam niyo ba mga kabeshi, kanina ang saklap ng nangyari sa akin. Pagkahawak ko sa puno, na-ground ang aking daliri. Pero hindi ko na lang pinahalata. Kasi I'm shy nga, diba? Sabi ko kanina, I'm shy. Christmas in Canada. Mga beshi, malapit na tayo pupunta sa kanilang munisipyo. Tara na't ako'y inaantok na rin. O ayan, nandito na po tayo. Welcome to the Municipality of Gattaran. Shout out po kay Mayor Samuel Siddayao at kay Vice Mayor Macho Nolasco. At sa lahat ng mga employees na gumawa ng ating mga nakita. Mga sir at ma'am, saludo po ako. Iisa lang ang masasabi ko, napakaganda po dito sa Gattaran.
Mga beshi, makikita natin bawat puno ay may kanya-kanyang Christmas light. Gabi na, pero marami pa rin mga tao, marami pa rin nagpipicture sa paligid. Pati nga rin ako ay inaantok na, pero kahit anong oras na, nandito pa rin kami. Hindi mo talaga maiwasan mga beshi, kasi napakaganda ng paligid. It's a big wow! Wow talaga sa ganda. Parang nasa ibang bansa ka sa ganda.
Dua kayo, dua kayo. Dua kayo.
Ingat!
Pagawin na rin.
Isa lang, isang-isang ano lang.
Hoy!
Hoy!
Wow! Ang sarap! Ang sarap ng pagkain. Pero problema ko kabeshi, one hundred lang ang dala kong pera. Kaya kailangan natin i-budget. Hindi lang pala ang ating mata ang mabubusog, kundi pati na rin ang ating tiyan. Kasi bukod sa magaganda yung mga tanawin na ating nakita, ay may mga pagkain rin pala dito sa taas. Mga kabeshi, hindi rin pa pala pagkain ang kanilang mga binebenta. Meron din pa palang ukay-ukay at damitan dito.
Ano gusto mo? Wait lang po ah.
Oh. Nice oras.
Yan lang ang aming order, mga kabeshi. Bye-bye mga kabeshi, at ako'y inaantok na rin at malayo pang aming uwian.